Oh. Oh, yan.
Di yan pa-reserve ka kay Kuya Jolo. Marami ako yung J M.
Hmm. Tama din to.
Madali kasi.
Hmm. Hmm. Tama siya. Ano? Hmm. Eh, tatlong beses ko lang to ginamit. Ayun, may mga tama na siya. Oh, ayan. Ito yung mga generic lang nabili natin sa Shopee. Nabili ko lang to sa Shopee, mura lang to eh. two hundred yata. Basta two hundred may to. Kasama yung shipping fee. Ayan, murahin lang. Diba, bigat naman siya, okay naman siya. Walang kalog. Ang problema ito. Ayun, tinatamaan. Ayan, tinatamaan ng ano, backplate. Ayan, pag sinagad. Ayan, oh, tama nyo. Mm, laki oh. Mm, yan. Diba? Hmm. Tumatama dito. Ayan. Mm, hindi siya mag-autofocus eh. Kailangan palayuin mo pa yung camera. Ayan. Yan. Yan, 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 yan. Yan, diba? Hmm. Tama. Ito, ito yung ano ko, Lombards nine. Ganda naman to, malakas. Yan, hindi pa to kalkal ah. Naka-stock pa to. Problema lang ang bola natin, ayun, malambot. Aftermarket. Hindi pareho dito sa uh, G B T natin. Tibay talaga oh. Tingnan mo, ilang balik na to. Wala. Kahit konting pudpud sa gilid, wala oh. <laughs> Grabe. <laughs> Tsaka malakas, malakas pangatak nito. Sinakalkal kasi yung ano, drive base ko eh, nakakalkal to eh. Ayan. Yan, pinakalkal ko to sa ano, sa tropa natin. Yan, sa Sierra Speed Tick. Yan, maganda. Maganda yung pagkakalkal nila ng lupit. Lakas. Stock lang to, kalkal lang siya. Lakas. Tinalo pa tong ito, top speed ko dito, ano lang, isang daan. Hirap na sa isang daan. Ito isang daan, dali na nakukunin. Nakaraan nga, naka one ten pa nga ako dito eh. <laughs> Stop. Top speed ko dito, naka one ten ako na. Pumunta kami Baler. Aba, sa haba ng Pangasinan. Ay, Pangasinan ba yun? Ah, sa Cabanatuan. Ayan, uh, one ten ako dito. Malakas to. Ayan. Balik natin to. Ikabit na natin to. Ating G B T na pulley para biyahe natin Bicol mga ka-rfix. Testing natin. Biyahe Bicol to.
Ayan mga lods. Ayan. Ang bola natin mga ka-R F I X ay ano to, thirteen. Ayan o, wala pang tama. O, di ba? O, ayan. Eh, tagal mag-autofocus. Ayun o, walang tama. Uh, sabihin ko na lang sa inyo, ang brand nito mga ka-R F I X ay ano, G B T. Ayan, shout out uh, taga G B T. Good job. Maganda yung pagkagawa ng bola nyo. Kasi itong bola na to, thirteen, siganahan pa to nabili ko sa tropa ko rin. two fifty lang. thirteen to, lagay ko sa bit ko. Ang tinakbo nito, sobrang layo na. Kasi ilang balik ko na to sa Ilocos, tatlo, Baler, dalawa, ay tatlo rin. Tapos nabiyahe ko rin to ng ano, ng Baguio, Banawe, dami na to napuntahan. Ayun, wala pang tama oh. Tibay yung pagkagawa ng ano na ng bola nila. Sinalpa ko dito sa stock ko na ano na na ano to dito. Stock ko nga uh, drive base. Ayan. Drive base. Okay, pinakalkal ko lang to stock. Ayan, maganda. Ayan. Tapos ito naman yung binili kong bola na ano, na itong stock na stock to na aftermarket din. Pero ayun o, ayun o, mga bola niya. Ayan, may mga tama. Hmm, ayan o. Ayan, may tama o. Ano ko lang to nagamit. Bali, biniyahe ko lang to ng Pangga, Pampanga. Tapos, pag uwi, <laughs> ayan. Dami ng tama. <laughs> Ayan o. Isang bi ay, ilang beses ko lang ginamit to. Dalawang, tatlo, oo. Dalawang beses lang. Ayan o, binili ko na. Maganda naman yung bola kasi stock to eh. fifteen to eh. Malakas naman to. Ang problema ito, malambot. Tinatamaan yung gilid. Ayan o, ah, focus natin. Tagal ang autofocus eh. Ano ba yan? Tagal ang autofocus. Blurred. Ayan, focus natin. Ayan. Ayaw talaga mag-autofocus nito. Ayan. Tagal. Tagal mag-autofocus. Kamera natin. Wala akong murahin ng camera natin eh. Kaya tagal ang autofocus. Ayan. Daming tama. Oh, ayan oh, may mga tama. Gilid.